Hello, hello, hello mga taga Maytigbao. Meron tayo ngayon offer sa atin Ogei Boy Piso Bendo. Uh, meron tayong mga unlimited unlimited internet. Ito. Yan, bali mayroon tayo five pesos two hour possible time, three time push valid for one day. Mayroon din tayo ten pesos four hours possible time is five five times push valid for one day. Yan, tignan nyo na lang yung nakasulat. Yan yung atin mga ino-offer na unlimited. Unlimited internet. So, abil na sa atin budget meal. Mayroon din tayo monthly unlimited sa abot ng Ogei Boy Piso Bendo. Ito. Yan yung atin offer sa mga naabot ng signal ng Ogei Boy Piso Bendo. Yan yung monthly. No installation fee. Basta abot ka ng signal ng Ogei Boy Piso Bendo. Mayroon tayo one month E, three hundred pesos, one user. Uh, mayroon din tayo one month B, six hundred pesos, two user. Mayroon din tayo one month C, one thousand pesos with five user. Bali, yung user na yan, bali, limang cellphone yung ikakabit nyo. Halimbawa, mayroon din tayo offer sa hindi pa abot ng signal ng Ogei Boy Piso Bendo Machine monthly with installation fee. Atin monthly naman, pwede mamili. Mayroon tayo monthly A, mayroon tayo monthly B, mayroon tayo monthly C. P S, mayroon tayo pahabol. Ang kagandahan ng pagpa- magpa-install ay mayroon, ay pwede ka rin kumita kung gusto mong magbenta. Mayroon kang fifteen percent sa halaga ng iyong mabibinta na Ogei Boy Piso Bendo Voucher. At kung walang budget pa- para sa monthly, walang maintenance, ay pwede ka na rin mag-avail ng ating budget meal, yung five pesos, ten pesos, at twenty pesos kung kailan mo gusto mag-internet o kumunik ng ating wifi. Kaya wala kang pangamba na mapuputulan ka ng signal. Lagi ka nang may signal sa iyong bahay na pwede mong gamitin na kung kailan mo gusto gamitin. Basta bumili ka lang ng voucher, pwede five, ten, twenty, thirty, fifty, sixty, one hundred, and so on. At pwede rin bumalik ng monthly kung kailan mo gusto bumalik. Bibili ka lang ng voucher na one month. Mayroon din tayo seven days, uh, fifteen days na voucher. Okay? Kaya magpa-install na yung hindi pa abot ng Ogei Boy Piso Bendo signal para maunahan mo doon sa iyong mga kapitbahay para makapagbenta ka ng mga voucher ni Ogei Boy para solo mo pa yung kita doon na fifteen percent.
Okay, yan yung ating mga customer. Ibig sabihin, pag maraming ating customer, walang lag yung ating cellphone signal sa mga games. Ayan ha. Paano mo naman malalaman na kung abot ka na ng Ogei Boy Piso Vendo signal? Ganito lang. Uh, pumunta ka sa Wi-Fi at tingnan mo kung nandoon yung mga Ogei Boy Vendo. Pag makita mong may Ogei Boy Vendo, tingnan mo kung ilang bar yung nasasagap mong signal sa Ogei Boy Vendo. At kung gusto mong subukan, pwede ka pumunta doon sa Vendo at maghulog ka ng five pesos para masubukan mo sa inyo kung malakas ba yung signal sa inyo. Pero pag full bar, siguradong malakas yan. Yan, pag mga three to two, three bars, pwede mo magsubok muna ng five pesos bago mag-avail ng one month para masiguradong malakas yung signal mo. Yan. Goodbye!